Alam nyo, dito sa atin sa Pilipinas, lahat pwede mong gawin. Magnakaw ka, lokohin mo yung mga tao, kaya kang patawarin at kalimutan ng mga Pilipino yung kasalanan mo. Pero merong isang bagay na kahit kailan, eh hinding-hindi na kayang patawarin ng mga Pilipino at yan ang usapin ng cheating. Pagdating sa cheating talaga, yung mga tao, gigil na gigil talaga sila at personal yung level ng uh, pagkakarelate nila sa mga kwentong ito. Matatapos na yung taon, di ba? December na eh. Pero sabi nga nila, may humabol. At yan ay ang love team na sina Maris Racal at Anthony Jennings. December three. Pahating gabi na to eh, nang bulagain ng ex ni Anthony Jennings ang social media. Nang i-expose nito yung mga resibo ba ng di umano ay pag-cheat ni Anthony Jennings at si Maris Racal. Sa Instagram stories, lumabas ang napakarami, no, ng mga screenshots ng sinasabing paglalandian ng dalawa. Ito ay habang magsyota pa si Anthony Jennings at si Jamela Villanueva. Sabi ni Jamela, eto na, I've been trying to hold myself together through everything that's been happening. Matatandaan po natin no, nitong mga nakaraang buwan, talagang mainit ang usapin na ito. Ang dami mga blind items tungkol sa love team na to. But after hearing all the things being said about me, I can't stay silent. I think, no, at ayon sa mga nakikita ko rin, eh, inaaway siya ng mga fans nitong love team, no? Ipo-post niya raw ang mga ito para mas maintindihan ng mga tao kung saan nanggagaling yung nararamdaman niya. And it's obvious, no? Kahit sino naman, pag ginawa sa'yo to, eh, alam mo yung feeling. I think most of us, alam na yung feeling na naloko ka or pinagsinungalingan ka ng para kang tanga. Eh, kaya siguro gigil na gigil ang mga tao sa usapin ng cheating. Bago natin ituloy, matagal na rin nakikita ng mga netizens na may nangyayari dito kay Anthony Jennings at sa ex-girlfriend nito. At one point, kaya ako sinasabi to, she even made this cryptic post na sabi niya, I will never forget your conversation with the girl you told me not to worry about. Sinabihan siya, wala yun. And I think marami yung nakaka-relate dyan. Huwag mong pansinin yun. Wala yun. Huwag mo intindihin yun. And then it ended up na yun pala yung ipinalit sa'yo or nagsisinungaling pala sa'yo about that girl or guy. Diba? Matagal nang hinala ng mga tao na si Maris nga, itong the girl you told me not to worry about. And here we are several months later at makikita na natin ang katotohanan, which leads us to the screenshots. Sa isa sa mga unang screenshot, isa-isahin natin to ha. Ipinakita ang usapan kung saan sinabi ng dalawa na delete natin to.
Gets mo ba? And at this point, I think alam nilang dalawa, no? Sabi nga, it takes two to tango. Babalikan natin yung it takes two to tango na yan mamaya, no? I think at this point, aware sila na may ginagawa silang mali. Yung gets mo ba? Yan ang aking pagbabasa dyan. At gusto kitang yakapin. Patunay na meron na talagang nangyayari dyan sa kanilang dalawa. Nung gabing yon, sabi ni Jamela, nag-usap daw sila ni Anthony sa isang hiwalay na screenshot naman kung saan sinabi nito na may mga bagay daw kailangan gawin itong si Anthony para sa trabaho. Hanggang sa sumunod na screenshot, pinakita na halos tuloy-tuloy na nga o sunod-sunod na ang tawagan ng dalawa. At sinabi nito na kino-comfort lang daw ang ka-love team. Pagka-love team naman kasi, di ba, katrabaho mo, I think normal lang naman na maging ka-close mo yung katrabaho mo, especially kung love team kayo. Pero tandaan po natin na napakaraming mga love team yung naging sila, yung real to real nga na sinasabi nila. Anyway, hanggang sa palala na ng palala yung usapan. Meron na nung you're sexy in person, I like being held by you, na nagpapakita ng palalim na palalim na relasyon ng dalawa. Lumabas din sa isang screenshot ang nagiging meme ngayon na you forgot your sweater, sarap ng lambing, kanina ko payakap. And at this point, sa tingin ko, sure na sure na si Jamela sa kung anong nangyayari. May mga nakikita akong comment eh, alam mo naman, eh, ba't kini-screenshot? May mga ganon sinasabi sa kanya. I think lahat tayo, no? Pero parang kino-convince natin yung sarili rin natin minsan na, ay, hindi to totoo, hindi to totoo. Feeling ko ganon yung face ni Jamela. Hanggang sa unti-unti niya na nga nakikita yung mga resibo talaga. Anyway, nagkaroon daw ng lock-in taping sa Palawan, tapos sa Italy, at sinabi kay Jamela na okay lang lahat. Sabi sa kanya. At ayun na nga, pagka-uwi, pinakita niya sa isang screenshot na nagkaka-messagean na ang dalawa ng I miss you. Tinignan niya to habang natutulog daw si Anthony. Matapos kumalat yung birthday post, sinabihan siya, okay ba mag-private ka ulit sa social media? I think may friction na rin talaga, no? Sa next part ng screenshots, sa tingin ko, I don't wanna slut shame Maris. Sa totoo lang, it takes two to tango. May komentaryo ako dito mamaya, no? Pero for the context of the story, ilalagay natin to dito. I think ito yung sisira ng tuluyan, no? Yung point of no return para sa career ni Maris. Dahil may mga makikitang messages na sobrang viral, kagaya ng You Miss My Body. May mga larawan din na naghahalikan ng dalawa. And then yung But I'll touch myself na lang. Eh, walang, walang ano, eh, walang mali naman sa pagiging if kinky ka eh. But I think ang mali talaga dito is, I think aware siya na merong shota yung isa.
At lahat ng ito, nakita ko, matapos yung post ni Maris, ito added layer pa sa issue. Nag-post si Maris sa X ng, so excited to launch something today and tomorrow. Hindi ko po alam at hindi ko masasabi sa inyo kung itiniming ito ni Jamela. Pero sure ako na may mga matatanggal na endorsements doon sa Magsyota. Eh, doon kay Maris at saka kay Anthony. Anyway, matapos nito, kaliwat kanan na yung mga memes o yan tungkol sa dalawa. Nakakalungkot lang. Ito, mag-side comment lang po ako. Kasi personally, isa ako sa mga nagro-root sa dalawa. In fact, napakaganda nung chemistry nila. At kahit hindi ako nanonood ng teleserye nila, eh, You Can't Buy Me Love ba yun? Lagi ko nakikita sa, sa Instagram yung mga clips na pinopost ng Netflix. Kinikilig ako sa kanila and nagro-root ako sa kanilang dalawa. Dagdag pa natin na napakagaling nitong si Maris umarte. Iba yung level niya sa mga kabatch niya. Totoo yan. Kaya marami yung, I think, disappointed. Kung totoo man ha, all this, uh, alleged pa lang ito. Alleged pa lang. Kung totoo man po si Maris yun, marami talagang disappointed sa mga nangyayari. Pero, hindi dito magtatapos ang usapan. Hindi dyan sa mga screenshots na yan magtatapos ang usapan. Kasi magkakaroon ng kalkalan ng nakaraan. May mga videos na katulad nito ang lumabas kung saan makikitang sweet na nagsasayaw yung dalawa. Pero may video na mas pinatuk, pinutakte ng mga tao at yan yung press conference ni Maris nung naghiwalay sila ni Rico Blanco. Ayan, sabi niya dito, in our five-year relationship, we were always on the same page. I don't know what happened to me. Maybe I turned to the next page and saw a new perspective on life. Si Anthony na ba to? Di ko alam. I had visions of who I want to become and how I want to evolve. I'm so curious about the world. And medyo umaano naman, di ba? Nag-a-align dun sa if si Anthony nga yung gusto niya. The truth is, I'm going through changes. Honest, I think ano naman, no? Hindi lang niya masabi siguro. Ay, yan ang personal ko inter- interpretasyon dito. Anyways, eto ngayon yung tanong ng mga tao. Sinasabi nila, kaplastikan lang ba ang lahat ng ito? Acting lang ba ang pag-iyak-iyak niya sa mga interview na yan? Bakit may pa-press conference pa? Yan yung mga sinasabi nila. Meron pa siyang sinabi na, eto lang din. Dito lang medyo mapapa-question ka. Sabi niya, Anthony is out of the picture. It's just me and Rico. Mainly me. I'm the issue. Kung ano sa tingin nyo, yung nangyayari dyan, kayo na pong bahalang humusga. Pero gusto kong puntahan din natin si Anthony. Babalikan ko ha, yung It Takes Two to Tango. Sa totoo lang, nakukulangan ako sa mga kritiko nila. Dahil Bakit si Maris lang yung ginigisa? Hindi ko dinedefend si Maris, pero mas mabigat yung kasalanan ni Anthony dahil first and foremost, siya yung nag-cheat kay Jamela. So dalawa yung kasalanan niya. Diba? Statement. As for kung ano yung lagay ng dalawa, sinabi ni Anthony a few days bago i-post ito ni Jamela sa isang interview na magkaibigan lang naman daw sila ni Maris. Sinabi niya rin na wag nang putaktihin yung kanyang ex. I think nag-constant naman yung communication din nila. Dahil kita naman natin, no, marami talagang rabid na mga fans. Awayin niyo ko, pero totoo yan. Marami talaga yung below the belt at sumasarado yung isip nila para i-defend yung mga idols nila. Awayin niyo ako, pero totoo yan. Kumbaga blind followers. As for Jamela, kasama sa isa sa mga post niya ang pagpapasalamat kay Anthony sa seven taon na pagsasama nila. Siya raw ang naging best friend nito na ititreasure niya ang lahat ng mga alaala nila. Tinapos niya rin ito sa pagsabi na ang kasiyahan ni Anthony lang ang gusto niya. Gano'n naman pagmahal mo, eh, di ba? Kahit wala ka. Sabi nga nila, if you love them, set them free. Hindi niya raw kahit kailan naisip na maghihiwalay sila. Pero ginawa niya para mas mag-grow pa si Anthony at mahanap ang sarili niyang kasiyahan. Huwag niyo po kalimutan na mag-like, subscribe at notification bell para manalo ng one thousand GCash giveaway. Ipinopost po natin ang winner every first upload of the month. Okay, so sagutin niyo ta. Pero bago yan, promote ko lang din po yung Instagram ko. Grabe, sobrang dami ng mga nagme-message sa akin para i-cover tong story na to. I think marami talagang tao, no, na nagre-resonate pag ang usapan ay cheating kasi masakit talaga siya, no? Kukwestiyonin mo yung sarili mo, ta- sapat ba ako? May mali ba sa akin? Ganyan yan eh. Especially kung yung taong pinakamahal mo sa buong mundo, eh malalaman mo na nagsisinungaling pala sa'yo at hindi pala ikaw ang pinaka-importanteng tao para sa kanya. Which brings us to our question of the day. Ano yung masasabi mo sa pag-iyak ni Maris sa hiwalayan nila ni Rico Blanco? Sa tingin mo ba, eh nagsasabi siya ng totoo? O at this point, eh nagkakamabutihan na talaga sila ni Anthony rito? I-comment mo sa ilalim. So yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang aking kwento.